Hindi namin inaasahan ang nangyari sa araw na yon.
Ayo.
Nagpanggap ang aking kapatid bilang isang pulubi, lumapit sa isang bahay at humingi ng makakain. Pero ang mga sumunod na eksena ay hindi namin inaasahan.
Social experiment lang amo ang gibuhat. <laughs> Dili ni siya tinuod.
Magandang araw mga kababayan. Andito tayo ngayon sa bulubunduking parte ng North Cotabato upang magsagawa ng another social experiment. Kasama ko po ang aking kapatid na siya ang gaganap bilang isang pulubi o isang homeless. Susubukan po natin ang mga taong makikita natin ngayon kung sila ba ay mayroong mabuting puso. Kaya't samahan niyo kami sa araw na ito.
Ayo. Ayo.
Sa panahon ngayon, bihira na ang taong tutulong ng walang kapalit.
May buntag call. Gikan ko dito sa taas, tapos ganina lang mo kong buntag ko diri ah. Pag-agi na kong diri ah kay sirado mo ba. Abi na kog diri ah, ang balay atong igagaw nako.
Ah, wala. Wala na dire.
Ha? Abi na kog naa dito sa taas ba, tapos mali gali. Magpaaway sa na lang ko. Mainom? Okay lang kung makapangayog gamay nga kanon call?
Isa sa malayong lugar na aming napuntahan ay may isang simpleng padre de pamilya kaming nakilala.
Unsa man nimo pangalan call?
Gar.
Edgar.
Siya ang nagpapatunay na ang kabutihan ay hindi pa rin nawawala.
Kuya, oy. Bisag isilupin lang call, okay lang kaya akong balunon. Kaunon lang ako sa dalan. Kay basig maulanan pod ko ba.
Tara ba niya mo ang kanday?
Okay lang balag kwitsaw. Kanon na lang, okay lang nga.
Ano mo lang kay ang pobre.
Okay lang, mangayo lang pud kog tubig diya sa pikas. Diya sa pikas. Ay sige, mangayo ko pod ra ah. Bago ko magdiretso sa ubos. Salamat kay Kol ha. Thank you. Thank you kay Kol. Salamat, daghang salamat.
Sa mundo ngayon, madalas sinusukat ang ating yaman sa kung ilang pera ang meron tayo at kung ano ang estado ng ating buhay.
Uy, makakaon na gyud ko.
May mga tao palang kagaya ni Kuya Edgar na pinapatunayan na ang tunay na kayamanan ay ang pusong marunong tumingin sa pangangailangan ng kapwa.
Salamat kay Col. Bitaw Col, ako si Naomi. And social experiment lang amo ang gibuhat. Kaya salamat kaayo. And karon kuya, tungod kay buutan ka, no, kami na pud ang maghatag sa imuha og balik sa, tungod sa imuha nga pagkamaayo, kuya ay. Deserve nimo ni kuya kay tungod naa kay oh, maayo nga kasing-kasing ug matinabangon ka sa imo nga isig katawo.
Ah, salamat na ni sir.
Yes po, daghang salamat kuya.
Ma'am.
Salamat and padayon jud sa pagiging ano kuya matinabangon sa ato nga isig katawo nga bisan dili nato kaila as long as nga kanang makatabang ta bisag ginagmay sa ilaha.
Sa simple at payak na pamumuhay ni Kuya Edgar, nakita namin ang isang kayamanan na hindi kailanman kayang sukatin ng libong salapi, ang kabutihang loob na likas pa rin sa ating mga Pilipino.